Kami opo.
Anong mensahe mo kay Daddy Frankie?
Ah, message po kay Kuya.
Message kay Daddy Frankie.
Maraming salamat talaga, opo.
Saka ano pa?
Thank you po.
Saka ano pa?
Daddy Frankie, I love you.
Wow.
Things of your heart needs to know. I'll be waiting for you. Here inside my heart, I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need.
Hello po. Saan ang mic? Saan ang mic? Kala ko sino na. Tara, dito po kayo.
Love.
I let you go.
Ah, China ko din kasi. Sa Saudi.
Viral. Viral.
Ayan ah.
Mga siguro mga
Ay, este. Ay, na, silipan ka ni mo na. Hold me so you can't let go. Just believe in me. I will make you see all the things that your heart needs to know. I'll be waiting for you. Here inside my heart, I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need. Ay,
Sige pa, sige pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Galing ah. Dapat daw. In time, with racing with destiny. Then that one moment of time, I will feel, I will feel. Give me one moment in time, with racing with destiny. Then and that one moment of time, I will feel, I will be, I will be free.
Baka masagasaan ka.
Dito lang pala ako. Akala ko.
Ah, sa pandalo, sa pangkanta.
Bakit daw? Inom ka? Asar ko sa Valerica, sabi sabi. <laughs> Baka exit N L E X Manila Quirino Highway. This is Nancy Indino. Tabaran si Babak tayo. Mauricio Manabes Parilla. Haridasan million pesos. Tabaran si Bo. Marriage contract marriage muna. So wag mag-report ako. Marriage contract marriage muna sa Paliti. Wala kasi sa kaya basta. Ibig sana pa isa sa sana. Loob sa gawa, bubunutin ako. Basta kasi dirgi sa basta dirgi sa sa Awan di sa ito siya tayo sa tapos siya kapag di sa ngam wala ka sa tigil siya sa sa tigil sa siya kalau bari sa ka sa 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 apa ka sa ka sa di sa ito ko ka sa top na kana ba sidr ko na sa tigil sa tigil kalau luar sa sa ko sa sa Ay, kaya sa tiket sa tiket kel sa ka? Ante Jess, what ah? Wala taga agree. Mas kita kaya rin sige. Susunod twenty-four hours kami nang bibili kami pang. Eh, ako ah.
Sasayaw na naman.
Ah, sige.
Magaling.
Ante, kaya medyo kinata.
Ah, magbibideo kita.
Saan?
Na tayo.
Hindi.
Dito muna, kapela muna tayo.
Ah, uh-uh.
Ah, sige.
Tulak mo mga konti. Tulak dito. Yan, okay na.
Kay Daddy.
O, Nancy, halika na, dali, sakay, dali. Halika, dali. Dito ka, dali. Alis tayo.
Yang ganyan naman ba?
O, yakap.
Saka na kay ate, ate Jess.
Yakap, ha?
Yung kami, yung pantalon.
Yakap, yakap. Hawak lang.
Yung pantalon ko, gani.
Okay lang yan.
Yung sabihin ni Mang.
O, yakap na, yakap. Yan. Yakap lang. Yakap lang.
Ay, hindi mo na kami. Opo.
O, yakap lang, ha?
Yung takbo ng kamot ko.
Ay, Nay, naiwan ka, Ate Martes.
Kaya na sila iba. Ano?
Naiwan ka.
Naiwan si Ate Marites.
Kaya talaga ako, takot ako sa motor eh.
Ikaw naman daw ang susunod.
Ay, di na, ayoko.
Ikaw nga, ikaw naman sunod.
Ha?
Dali na.
Ikaw susunod, ha? Andiyan na si Nancy, ikaw naman.
Dali mo na.
Eh, bakit pinipilit mo ko? Baka eh, patayin pa ako dyan.
Hindi.
Hindi.
Hawak ka rin kay Daddy, ganun din ah.
Ayoko.
Dali na.
Ayan, ayan na si ano.
Ayoko nga. Aray ko ka!
Okay, okay na.
O, ingat, ingat.
Ha? Si Marites din? Halika na!
Kaya nga din daw daw sa'yo.
Ha? Ay mga kababayan, ano, pinatry lang natin kay, uh, kay Nancy kung paano sumakay. Nayakap na yakap, takot. <laughs> Okay ka lang? Isa pa? Okay na yon.
Di aning ko na, okay din kalawin. Okay na yan. Pipirma na lang.
Sabi ko sa inyo, sasakay yan.
Pipirmahan siya. Nang katulad ko, asawa niya, misis niya. Bakit babae ba mga di ma?
<laughs> Masarap sumakay?
Ang matag sa kanya, asawa niya, ang pagkaon.
May tanong, may tanong ako. Mas, masarap sumakay, masarap sumakay.
Katulad ko ang matag sa kanya. Ayaw ko. Dapat may kauban.
Oo.
Ay, dili eh. Sakyanan ko.
Ano raw yung mukha niya?
Sa exam ra na siya.
Oh, hangin.
Ito, ito. Ito, sa exam ra.
Controversial.
Kumusta ang ano, sa pagsakay mo sa big bike? Maganda? Nancy, maganda?
Pereko. Terima kasih pada supply.
Pero na, pero. Kanya. Hindi marunong yan.
Mamaya na.
Actually, doon na, hindi, doon natakbo namin Tuesday. Kaya lang, pinag-stop by kami dito. Pinadali natin yung dalawa.
Naligo ako ah. Kaya ko ang malaki.
Ah.
Iyo, deport.
Darating kasi yung mga kamag-anak niya ngayon dito. Darating yung kamag-anak.
Magsabi siya doon, ante. Ante, ante. Coming up.
Anong mensahe mo kay Daddy Frankie?
Ah, message po kay Kuya.
Message kay Daddy Frankie.
Maraming salamat talaga, opo.
Saka ano pa?
Thank you po.
Saka ano pa?
Daddy Frankie, I love you.
Wow.
Nancy, okay ka lang?
Hindi.
Hoy, masarap sumakay ng big bike.
Hindi, uy. Sakit na
Nakayakap ka, ang higpit ng yakap mo eh.
Eh, sinabi mo kasi.
Uh, hindi, para hindi ka malaglag.
Eh, hindi kasi hindi naman naka-on kasi. Ba't kasi
Pero masarap, masarap mag-ride. Next, next time, next time long drive.
kasi hindi nga ka naka-on. No, hindi na, no. Sa susunod, hindi na. Yun lang, yun.
Next time long drive tayo, ano?
Nawala na yun. Nag, nag, nagsulat lang tayo, nagsulat ra.
Oo. Pero masarap mag-ride. Ang sarap, sarap din ang yakap mo kasi.
Mm-hmm, wala na nga. Ayaw.
Nakikil, nakiliti ako.
Ayaw kong sakay dyan. Ayaw ko eh.
Nakiliti ako. <laughs> Ha?
Ay, humawak daw siya, ma'am. Kaya humawak daw siya, ma'am.
Oo.
Hindi daw nakakayan yung Maxwell Maris Parilli.
Hindi, takot din siya. Takot, takot, takot din siyang ano, takot, takot din siya.
Ay, hintayin ko yung signal, sir.
Pero honey, nung sinakay ko siya, hindi ka nagselos?
Okay, Grace. Apology, oh, apology. Dito kami sa Metrolin, apology.
Hindi ka nagselos? Kiss na kita. Oh.
Nasaan si Big Boy, Chris? Si Kuya.
<laughs> Joke. Ha? Alin? Ha? Hindi ka nagselosan?
Hindi kasi mo ay mo laban.
Hindi naman. Kiss na kita. <laughs> Kaya mo na.
Sorry. Sakit yung lawas.
Niloloko niyo ako. Nancy, kiss ko na siya kasi nagsiselos siya.
Single yung gilaban nila. O, pa ako nag kanina.
Nancy! Nancy!
Yung single.
Nancy, kiss ko na siya.
Ay, hindi ko sa ang kiss.
<laughs> Kiss mo din daw siya!
Kiss mo rin daw siya! Ah, dali na, dali na.
Kiss mo na.
Ang una, ngayon, may sinabi sa kuha.
Ay, nakikiss ka daw niya. Ayan.
Kiss mo na, sige na.
Oo, dili na ko, dili na ba daw niya asawa?
Yuri, dali na.
<laughs>
Okay lang. Alam niya pag-asawa niya tsaka hindi. Di ba?
Pero siya, kiss ko siya, okay lang.
Nancy!
Nancy, okay lang.
Nancy! Nancy!
Masakit na.
<laughs>
Strong din yung kanina eh, strong. Nang ano na siya nang galaw siya pa. May galaw siya pa.
At siya daw, ikaw daw si Yuri. Si Yuri, kikiss ka daw.
Ah, may galaw na siya kahit nag-joke. Opo, iwasan mo ha. Kung ka na mag-dirty dirty, tungkol ka lang. Okay! Bakit? Bakit kasi? Bakit daw? Ano? Nanti metro metro ko siya. Bakit? Ganyan talaga, ma'am. Kasi magkatanggalan ko yung ano. Hindi ka ba? Hindi ka yung hindi natin nakuhanan kung unsa ang iyang relatives. Jocelyn Itiri, oh.
Hello po.
Asan ang mic? Asan ang mic?
Kala ko sino na. Tara, dito po kayo. Kayo lang po tatlo?